Matagal na itong plano namin mga guys, no? Sinubukan namin dati pero hindi namin nadayon. Alam nyo ba kung bakit? Ay, mayroong nabiringan sa aming isa. So ngayong adlaw, uumpisa na natin dito sa may barangay ng Igtuble. O, maglalapos tayo sa Antique. Ay, kaluyan tani, hindi kami magabihan. So samahan nyo kami mga guys sa adventure ngayong araw. Ah, punta tayo ng Antique, agi Tubungan, tani hindi kita magabihan. Ay, ambot na lang gid ah. Hello mga morning sa inyo mga guys, no? Ay abaw, maga-maga pa lang o bumugtaw si Maninoy ninyo. Alam nyo ba kung bakit? Ah, magrurota na naman tayo ngayong adlaw. So kami mga guys, no, ngayong umaga ay gamay lang. Alam nyo ba kung ilang piraso lang kami? Ilibin lang kami ah. <laughs> So bali ang eleven na yan na piraso mga guys, no, mabubuhin pa yan mamaya ng isa kasi hanggang ano lang siya, hanggang Igtuble lang siya. Oh, nabatayan na nila ang ating ruta. So bali mga guys, no, mula Igtuble maglilibot tayo ng Antique. Oh, kabati ka mo? Ay, kung hindi ka makabate, ay, lantawan nyo ni oh, para naman bisan bungol ka blakon, may nakita ka. Oh. <laughs> So bali ang oras ng paghali namin mga guys, no, ay five A M. Oh, nabatian naman ninyo. Lagyan natin ng time para naman maabalanta kung anong oras tayo mamaya magpupuli, no. So bali ang agyan natin mga guys, no, ay Barangay Igtuble, tapos lapos tayo ng Sitio Baldan, guwa tayo ng Aningalan, baba tayo San Remigio, Sibalom, tapos Hamtic, and then San Joaquin. Oo, puli na ta, miyagaw na yun. Baka dasig gitani ba? Yambot na lang gid ah. So dito na mga guys, so balik na tayo dito. So balik nakita natin dito si S K Kagawad. Oo, si S K Kagawad Ralph, no. Nakita niya kami sa may dalan. So napansin ko, napangiti-ngiti siya. Akala ko kung sino, sabi niya sa akin, "Idol, followers mo ako." Baka nami, tan nakapamitiyon. <laughs> So bali sinabayan niya kami mga guys, no. Kami nagsisipa dito, tapos siya nagmumotor. Tapos inunahan niya kami doon sa may barangay. Pag-abot namin doon mga guys, no, na-surprise kami. Andito pala si Kapitan, ano, Romel Misiano. Ay, inulat-ulat niya kami mga guys, no, kasi nga maglalagin kami dito sa may barangay Igtuble. At siyempre, nagpaluto din ako dito ng dalawang Bisayang manok mga guys. O, kita ninyo, nilagyan nila ng ubad, tapos may kanon pa. Abaw kanami talaga mga guys ang luto nila, no.
Sana all.
So kung balak ninyo mga guys tumabok ng Antique, no, sa mag-, mas maganda dito tayo magi sa may barangay Igtuble. Oo, pero kadalasan ang lumalabay dito mga guys, mga motor. Pero mas importante mga guys, no, mag-login muna kayo dito bago kayo bumatse para naman Iwas aberya sa dalan, tapos madali kayo makita o matulungan. O, di ba? Ay, ambot na lang gid ah. So matapos kami mga guys kumain, syempre ah, amat-amat na tayo, no? Para naman hindi tayo madulman. Alam nyo naman kung gaano kalayo ang ating kakadtuan. So habang sumisipa tayo dito mga guys, no, sinasabayan kami dito ni Kagawad. Oo, S K Kagawad Ralph, no? Sinasamahan niya kami dito sa pagsipa, oh. Bisan dumabugtot ng hawak ko, sige lang, importante, apadayon, ay hindi tayo magpundo. Pundo ginawa. <laughs> Oh.
Wow!
So payo ko lang mga guys, no, sa mga baguhan na gustong magbike papunta dito, ay stretching kayo na masyado mga guys, kasi hindi lang lango yung dalan nila dito. Kahit nga ibang mga pro ay nagtutulod, katulad ko, pro, pro tulak, ah, pro tiklod. <laughs> So hanggang dito na lang pala mga guys sa may Sitio Baldan si Kagawad Ralph, no, kasi hindi niya kami masamahan doon magtabok sa may Antique kasi meron pa siyang obra, siyempre bawal tayo makaabala. Pero maraming salamat sa iyo S K Kagawad, no, ay sinamahan mo kami dito. Sana ay magkita tayong muli, and then halong ka dyan permi sa inyo. Baw ka namin pamatian kung damo ka na, amigo, amigo. Bye bye, kay Madritso na kami. Agay. <laughs> Ay hala, hinangag. Oh yes, balik sipa na tayo mga guys, no?
Gago!
Balik ito na, magdudulog na tayo mga guys papuntang boundary. Oh, boundary. <laughs> Boundary ng Tubungan Igbaras mga guys, no? Dito tayo magliliko. Papunta na tayo. Aningalan. Wow, grabe, sobrang excited namin mga guys. Hindi namin akalain na magtutulod kami dito. <laughs> Meron pala ditong pader na nakatago. Nakalipat ako mga guys, no? Diyan pala mga guys si Boy Ibid na biring. Oy, oy, shout out sa'yo Boy Ibid, ha. Hindi ka nakaupod. Ani maliwat ba? <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So ayan na nga ni mga guys, no? Bali magdudulog na tayo. So bali ang dalan pala nila dito mga guys ay putol. Oo, putol lupa, tapos siminto. Tapos dito sa may tunga-tunga, nag-reader naman nila mga guys. Yung problema lang, inagyan ng tubig baha. Oh, tubig ulan ba yan, oh? Yan, naglamig sa tangiyang nga dalan. So bali kung may four by four ba kayong sasakyan, siguro kaya naman dito. Pero mga motor ay akwat-akwat talaga. Shoutout sa mga isang grupo dito na nalabyan ko, oh. Kilala nila ko, nagtabok din sila ng Antique, no? Shoutout sa inyo mga gwapo, ah. Pundo muna kami, kaon muna kami ng mani na bigay ni Kagawad. Ay, nanamit gidya. <laughs>
Uy, uy, sana all.
So ayan na nga ni mga guys, finally nakatabok na rin kami dito sa may Aningalan. Baw, grabe, sobrang lipay ko mga guys, no? Kasi temprano pa lang nakatabok na kami. Alam nyo ba anong oras kami dito nakatabok mga guys, no? Alas diyes pa lang andito na kami. Tapos syempre, alam nyo naman siguro kung anong dulog dito, o lusong. Ang dalom-dalom mga guys, lawig-lawig yung aming dulhog. Baw, sa mga gustong pumunta dito, ay wag nyo na ang Raping bumalik. Ay, layo-layo ang takla dito. Diyos ko, kakapoy. Daw matubuan ko bariko sa itlog. <laughs>
Wow!
Nung matapos tayo mga guys lumusong, no, syempre aabot na tayo dito sa may San Remigio. Oo, San Remigio ba yung tawag dito? O, San Remigio nga, oh, nabasa ko yan, no, sa may arko-arko. <laughs> So bali mga guys, yung susunod na banwa na agya natin ay Sibalom. Tapos, siyempre, hindi natin malilipatan dito yung mga dala na sobrang tapa na lawig-lawig. Dito, hindi ko na maintindihan kung ako nabatyagan. Daw mawasag ang akong dughan. Kapin pagidlawig ang sipa nila. Tapos tayo yon mintinado do nami, pandokulon. <laughs> So ang plano mga guys, no, ay hindi na kami agi dito sa may San Jose Antique. Didiretso na lang tayo mga guys ng Hamtic para naman makapahuway tayo at siyempre hanap tayo ng merinda. Alam nyo naman, gutom na ako. Ba, bakal muna kami ng tinapay, no. Tapos nakita ko yung dalawang pugi. Ay, shout out sa inyo.
Shout out! Shout out gali sa taga Guinsaugon.
Yeah, yeah. <laughs> Duwa lang ama. At nang matapos tayo magmerienda mga guys, no, syempre amat-amat na tayo dito.
Wala kami.
Oh, para naman hindi tayo masiruman. Alam nyo naman, ba, papunta na tayo sa hapon na oras. Bo, hapon na oras. Pero bago yan mga guys, no, may sakuna na naman tayo na agyan. <laughs> Si Boy Lutak na platan, ba, katuntugid. Nalapakan niya, gidang hindi malapakan. Nung matapos sila bulkitin mga guys, no, syempre diretso na tayo. Alam nyo naman, nilalagas natin yung oras natin kung anong oras tayo aabot doon. Kaya kung may oras ka pa, sige, sipain mo na. <laughs> Basihan talaga yung oras ngayong adlaw, ah. So ayan na nga ni mga guys, no, finally umabot na tayo dito sa may welcome. Oh, tinatawag nila Chulas ba to? Ah, Chulas ba yung tawag dito? Tapos mga guys, syempre magdudulog tayo papuntang San Joaquin. Baw, dito tayo ano, pupundo, ah, babakal tayo ng tubig ko. Mayroon tayong pupunduan, pero pag wala, sige, diretso ah, kay man, lapit na lang. Lapit na lang kami mabuang. So ngayong araw pala mga guys, no, hindi pala nakasama si Kap Robin. Bakit? Ay, meron siyang ubra. Eh, shout out na lang sa iyo, Kap Robin. Sana ay sinamahan mo kami. Grabe. Kapait man ang ruta, man. No, hindi na ako magliwat. Animal. So ayan na nga ni mga guys, no, finally nakalapak na tayo sa may banwa ng Guimbal. Baw, isang barangay na lang mga guys. Makakapahuway na kami at dito natin malalaman kung anong oras tayo aabot. Ma malalaman natin kung grabe talaga yung disiplina namin. Ito lang hindi mas disiplina, nagapakal pa saya, di puta.
Wow!
Tara, banwa na tayo ng Oton. Grabe. Kakuya Park. So alas singko na ng hapon, five ninety na po kami dumating dito. So maraming salamat sa panood sa aming video. Sana ay na-enjoy kayo. Na-enjoy din kami syempre. Maraming salamat sa ulitin. Love you all! Woo!